Sa bayan ng San Rafael, hindi mo mabanggit ang salitang mananari nang hindi sumasagi sa isip si Tatay Ruben. Kilala siya sa buong lalawigan bilang isa pi- sa pinakamahusay sa larangan ng pagtatari. Sa bawat tandang na tinatarian niya, noon pa ay naging alamat na siya. Walang makakaligtas sa talim ng kanyang inaasang tari. Ngunit, dumaan ang panahon at unti-unting nalilimutan si Tatay Ruben. Ang dating hanay ng sabungero na dumulog sa kanyang pagpalitan ng batang henerasyon ay may pinipili ng makabago at mas mabilis na paraan sa pagtatari. Wala na ang kanyang dating kliyente at ang kanyang pangalan ay halos hindi na nababanggit sa loob ng sabungan. Nanghina na rin si Tatay Ruben, hindi dahil sa katandaan, kundi sa sakit ng unti-unting pagkalimot ng mga tao sa kanya. Kanyang munting kubo malapit sa sabungan, nabuhay siya ng mag-isa kasama lamang ang lumang kahon ng kanyang mga tari at isang tandang na tinuturing niyang alaga, si Pula. Isang hapon, habang nag-aayos si Tatay Ruben ng kanyang lumang mga gamit, may isang lalaking dumating sa kanyang kubo, ang estranghero na may matikas na tindig at may dala ito isang kakaibang tandang. Ang balahibo nito ay itim at parang usok na sinusunog kahoy at ang mata nito ay tila nagliliyab sa dilim. "Ikaw ba si Tatay Ruben?" Tanong ng lalaki habang nakangiti. "Oo nga," sagot ng matanda na hindi natago ang pagtataka. "May hiling ako sa iyo, Tatay Ruben. Alam kong isa ka sa pinakamahusay na mananari noon pa man. Gusto kong ikaw ang humawak sa tari ng tandang ko. Bigyan mo siya sang pinakamatalim na sandata, ipapakita natin sa lahat na hindi ka palaos." Napangiti si Tatay Ruben, matagal na niyang hindi narinig ang ganitong papuri. Isang matinding damdamin ang bumalaot sa kanyang puso. Ito na marahil ang pagkakataon niyang bumalik sa mundo ng sabong. Tinanggap niya ang alok ng lalaki at agad niyang kinuha ang kanyang lumang kahon ng mga tari. Ngunit habang hinahasa niya ang bakal, isang malamig na hangin ang umihip sa kanyang likuran. Kasabay nito ang mahabang bulong ng siyang narinig. "Kapag ang dugo ang tari ay bumalik sa lupa, isang buhay ang kukunin kapalit ng tagumpay." Napatingin siya sa paligid ngunit wala siyang makita. Saglit siyang kinabahan ngunit ipagpatuloy niya ang paghahasa. Dumating ang araw ng laban, ang sabungan ay puno ng tao at lahat na nag-aabang ng bagong kampiyon. Ang tandang na itim ay dinala sa ruweda mula sa umpisa. Kitang-kita ang kakaibang lakas nito, hindi ito natatakot, hindi ito umatras para, para itong halimaw sa bilis at lakas. Sa unang galaw pa lang, nawasak na agad ang kalaban nitong tandang. At sa loob ng lamang ng ilang segundo, isa namang tandang ang bumagsak sa arena. Nagpalakpakan ang mga tao sa bilang napuno. Napuno ang sabungan sa sigawan. Sa wakas, muling narinig ang pangalan ni Tatay Ruben sa buong lugar. Ngunit sa gitna ng kasiyahan, biglang bumagsak si Tatay Ruben. Namutla siya at tila nahirapang huminga. Napahawak siya sa dibdib niya, nakiramdam niya ay humihigop sa kanyang kaluluwa.
"Ang sumpa," mahina niyang bulong. Sa kanyang paningin, nakita niya ang lalaking may dalang itim na tandang. Nakangiti ito, ngunit hindi ito ngiti ng tuwa, kundi isang ngiting puno ng misteryo. Sa isang kisap mata, bigla itong naglaho kasabay ng tandang nitong may itim na balahibo. Nagsimulang magkagulo ang mga tao, sinubukan siyang buhatin ng ilan ngunit nang lingunin nila ang arena, napansin nila wala ng itim na tandang, hindi na rin nila makita ang lalaking nagdala nito. At doon unti-unting napagtanto ng mga tao na ang alamat na matagal na binubulong ng mga matatanda sa bayan, ang itim na tandang ay isang ordinaryong manok, kundi isang sumpa na naghahanap ng bagong biktima. Kinabukasan, natagpuan na lamang si Tatay Ruben sa kanyang kubo, walang buhay, ngunit may bahid ng itim sa kanyang labi. Sa kanyang tabi ang kanyang lumang kahon ng tari at bukas na loob nito, isang piraso ng itim na balahibo ang naiwan. Ang aral ng kwento: hindi lahat ng tagumpay ay may dalang saya. Minsan may kapalit ito na mas mahalaga kaysa sa karangalan. Ang lumang alamat ay may dahilan kung bakit ito kinukuwento. Hindi dapat balewalain. Babala ang nakaraan. Ang labis ng paghangad ay pagbalik ng nakaraang kaluwalhatian ay maaaring humantong sa isang sumpang hindi mo kaya takasan. Pas.